Yung papa ko po tatrabaho po siya doon po sa may bypass po, po siya nagta-traffic po. Yung mama ko nag-asawa na po siya ng iba, di na po kami binalikan.
Mm.
Kaya po yun, ganito na po yung buhay namin. Di na po namin kaya kasi po mahirap din po manghingi sa ibang tao. Kasi po, minsan po yung iba, bibigyan po ng pera, tas papasama po, tas kukunin po kami. Kaya po nag-iingat na lang po kami.
Mm. Ibig palang sabihin, yung mama niyo hindi niyo nakasama?
Hindi na po, matagal na po.
Gano'n nakatagal?
10 years na po or lagpas na po ng 10 years kasi baka po 3 years old po ako nun, naghiwalay na po sila.
Mm. Mm.
Tapos baby pa po siya, ako po nag-alaga sa kanya.
Okay. Paano niyo natutunan palang manghingi ng pera dito?
Eh kasi po, ano po nun, naawa po ako sa may papa ko po, kaya nanghingi na lang po ako ng tulong sa ibang tao po.
Mm.
Para po ano, di po kami, kaysa daw po kasi kami magnakaw, kasi yung pag magnanakaw, makukulong ka po sa pulis. Tapos po ay natatakot din po kami.
Mm. Oh.
Kahit po minsan po nanghihingi kami ng pera, baka po kasi matsyempuhan po namin yung nangunguha ng bata, kunin na lang po kami bigla.
Pwede kang makilala muna?
Apa.
Pangalan mo, kuya?
Ako po si Jaden po.
Jaden? Ilan taon ka na, Jaden?
10, ano po, 10.
Yeah. Dito po kami ngayon sa ano, kaTechRam. Dito po kami sa San Rafael LTO. Hindi ka ba natakot kanina paglapit mo sa akin doon?
Natakot lang po konti.
Natakot ka konti. Ba't ka natakot konti? Alam mo ba yung ano? Alam mo yung vlog, Kuya Jaden?
Apo.
Ah, okay. Sige, pakilala kita sa vlog, okay lang? Malay mo, hindi lang ako yung makatulong, pati yung mga kababayan natin matulungan ka, no? Okay. Si Jaden, ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo?
Apo.
Okay. Pangilan ka?
Pang dalawa po.
Pangalawa. Ah, sumunod ka sa panganay.
Apo.
Okay. Gusto kong malaman nasan si mama at papa mo.
Ako po nag-asawa na ng iba, tas yung tatay ko po nasa Maynila, ano, minsan po nasa Maynila nagtatrabaho siya.
Mm.
Doon po siya sa Maynila.
Minsan, nasa Maynila.
Opo.
Minsan, nasaan siya?
Nasa bahay po, umuwi po siya pag Sabado.
Nasa... Mm. Okay. Tapos, ba't mo ko linapitan kanina?
Para po makahingi ng pangbayad lang sa school sa ano po, sa mga ano po namin.
Sa mga kailangan sa school?
Opo.
Mm. Pero kumusta yung pag-aaral mo muna?
Ano lang po, okay lang po.
Mm.
Masipag naman po ako mag-aral.
Oh, gaano ka kagaling sa school?
Opo, kapatid ko po babae ay ano po, hindi po siya, ginigising ko po siya lagi-lagi pero ayaw niya po magising.
Mm.
Sabi niya po, mamaya na po, ano, 7:30, late na po siya, no.
Mm. Sa tingin mo, ginagawa mo yung best mo, ginagalingan mo sa school?
Opo, para makatapos po akong pag-aaral.
Mm. Ba't gusto mong makatapos sa pag-aaral?
Para po makatulong po ako sa mga kapatid ko at mga kamama ko po, mga tatay ko po.
Mm. Sino yung kasama niyo sa bahay?
Ano po, sa kami po magkakapatid, ano po, minsan po Sabado, umuwi po yung papa ko.
Minsan Sabado, nauwi si Papa. Pero ngayon, sino yung kasama niyo sa bahay?
Ano po, ano po namin, pagkakapatid.
No, hindi. Pero sino yung parang nag-aalaga, nakabantay sa inyo?
Ako, ano po, yung tita ko po, yun doon lang po nagbabantay sa amin.
Mm.
Yung bagong asawa po ni Papa.
Ah,
Yun po yung nagbabantay sa amin.
may bagong asawa pala si Papa mo.
Opo.
Mm. Alam mo ba kung bakit naghiwalay si Mama at Papa mo?
Nag-away po sila.
Mm. Okay. So may bago nang kasama si Papa mo.
Opo.
Okay naman ba sa inyo? Mabait ba siya sa inyo?
Opo.
Mm. Alam ba niya na nanghihingi kayo, ganun?
Opo.
Alam niya.
Opo.
May nag-utos ba sa inyo na manghingi?
Hindi po.
Hindi, ibig ko sabihin, may nag-utos ba na humingi kayo?
Hindi po. Ako lang po, inisip ko lang po na manghingi dito.
Mm.
Na lagi po ako nanghihingi dito pag tanghali.
Mm.
Ba't mo naisipan manghingi? Kailan pa pala ito nagsimula yung paghingi ng pera?
Ano na matagal na po.
Matagal na.
Apo, pag ano po yung 2024 pa po, simula po.
2024 pa.
Opo, nandito pa po yun.
Hmm. So matagal na pala. Okay lang ba malaman magkano yung nahingi mo minsan? Kunwari yung pinaka malaki na nahingi mo.
Minsan po 50, minsan 100 lang, yun lang po nahingi ko.
Mm. Ano yung ginagawa mo sa 100?
100 po, iniipon ko para makakain po kami. Eh, wala na po akong pera.
Mm. Mm.
Binigay ko na po kasi sa tita kong bagong asawa niya para meron po kami makain.
Oh.
Eh, meron naman po kaming ano sa eskwelahan.
Mm.
Ano po, mga gamit nila.
Oh. Okay. Gusto mo ba yung ano, yung nangihinging ganyan o parang nahiya ka din pagka nahingi ka? O
Minsan po, hindi po humihingi. Pero ano, minsan nanghihingi, minsan po hindi.
ano ba siya? Okay lang ba sa'yo gawin to?
Ano lang
O parang, oh sige manghingi ka muna doon para meron tayong pera. Sino yung nagsasabi sa'yo ano, manghingi ka ng pera?
lang po.
Hmm, okay.
Nakikisabay lang po ako.
Kumari wala na kayong pagkain.
Naghahanap po,
Mm. Tapos ano yung trabaho ni ano, yung kinakasama ni Papa mong bago?
babantay lang po sa amin.
Mm. Tapos si Papa mo alam niya nahingi kayo din. Mm. Paano mo natutunan yun? Paano mo na ano na manghingi kang pera?
Yung 2021 po, yun po natutunan ko na po.
Mm. Oh, ba't mo natutunan? Sino yung nakita mong nanghingi ng pera?
Ano po, nakita ko lang po yung kapatid ko pong ano, yung babae, nakita ko po na nanghihingi ng barya, tapos yun, tinaya ko rin po siya.
Meron kang isa pang kapatid na nanghihingi.
Opo, yung babae kanina po. Pati rin po kapatid kong maliit, nanghihingi rin po.
Ah, tatlo pala kayo.
Ano po.
Ah, eh di pagka nanghingi kayo, marami kayong pera pala. Minsan
Minsan po nagta-traffic po kami dyan. Minsan ako po nanghihingi dito, yung kapatid ko po nagta-traffic doon.
Mm,
Pero pumasok na po ata sila, ako po hindi pa po.
mm, okay. So, noon nung manghingi pala si ate, Mm. Ilan taon yung ate mo?
Ano po, 30.
13. Nasaan siya ngayon?
Nasa ano po, nasa eskwelahan na.
Ah, nasa school. Ibig sabihin minsan sabay-sabay pala kayo dito. Mm. Okay.
Wala na po ako dito, susunod na po yung isang kapatid ko maliit. Wala na rin po siya dito, susunod naman po isang ano, babae.
Mm. Hindi ba kayo nahirapan yung paghihingi ng pera, kuya?
Nahihirapan naman po.
Mm. Ay, papasok ka na ba?
Opo.
Magkano yung babayaran mo?
Ano po, 250.
250?
Opo.
Okay. Yung ibabayad mo doon, ano yung babayaran mo doon, kuya?
Ano po, yung ano po, pang ano po namin.
Ano yung mga babayaran doon? Para bayaran natin lahat.
Yung sasali po kami sa sayaw, tapos sa pantalon po, tapos sa t-shirt, tapos sa may laro po namin.
Mm. Okay. O sige. Gaano kalayo yun sa inyo dito? Malayo?
Doon lang po kami sa tapat niyan. Tapos pag umuwi ko, pag ano na po, pag papunta na po ako sa bahay, didiretso-diretso na po ako maglakad. Sasabay na lang po ako.
Mm. Okay. Bukas, nandito kami ulit.
Opo.
Anong oras ko kayo pwedeng ma-meet ng ate mo? Tsaka nung isang mong kapatid?
Baka ano po, mamaya nandito po siya. Baka hindi, bukas po nandito, bukas na tanghali pupunta po siya dito.
Ay, mamaya hapon? Mm. Bukas ng tanghali. At napunta ka dito tanghali.
Opo.
Mm. Ah, kasi maraming tao, no? Hindi mo sure kung uuwi ngayon ang papa mo? Hindi mo sure kung uuwi ang papa mo?
Ano po, pag uwi ko na lang po, ano po siya, yayakapin ko po ganun.
Pag-uwi daw ng papa niya, yayakap. Ba't mo yayakapin ang papa mo?
Namiss ko po siya.
Ang bait naman ni Jayden ah. Okay. Kakanan ba tayo, kuya?
Apo, dito po.
Okay. Kaninang umaga, anong ulam niyo?
Ano po, ako po kumain lang po ako doon sa kantin, sabaw lang po.
Sabaw. Magkano binayad mo?
Ano lang po, 10 sa kanin lang, sa ano, sabaw po, ano, original.
Ah? Grabe naman nun. Kumakain ka pala sa kantin tapos sabaw lang ang ulam mo.
Opo.
Okay. Sabihin mo pag malapit na yung school natin, ha?
Opo.
Hindi ba pwede ako yung magbayad bukas sa school, Kuya Jaden?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam.
Baka mag-umpisa na po kasi kami.
Baka mag-start na.
Opo. Sasali rin po ako sa donut. Ay, doon po ako ayun po yung ayun na po uunahin ko sa donut 200. Ano po yung 99, eh may 50 pa po ako dito.
Saan galing yung 50, Kuya?
Ano, binigay po sa akin ng nagpasama po sa akin yung ano, nilalakad po kumain ng kantin. Tapos binigyan niya po ako 50.
Okay. O sige, bigyan kitang pambayad mo ngayon, no?
Apo.
Mahirap bang wala yung tunay na nanay?
Mahirap po.
Gaano kahirap, Kuya?
Mahirap po na mahirap iwanan po kami ng nanay.
Okay. Kung makakausap mo yung mama mo, ano yung gusto mo sabihin kay mama mo?
Kamusta na po kayo dyan?
Malayo pala school niyo, kuya, no?
Opo. Minsan nilalakad ko po yun. Minsan po, ano po, nagsasabay po. Kasabay naman po ako mamayang hapon ng kaibigan ko po.
Oh.
Magsasabay po kami maglakad. Kaya po sasabay po kami.
Alam ko, kuya, alam ko kasi, Kuya Jaden, pagka may babayarang malaki, yung magulang yung magbabayad. Ay, ito ba yung school, kuya?
Apa.
Ah,
O sa gawi doon.
Doon po sa may ano na yun.
Doon.
kala ko to.
Doon po yan. Sa may mga bata po na yan. Yan po yung school namin.
Tingnan natin nga kung ilalapit natin yung sasakyan sa mga bata kung matatakot. Di ba mga bata ngayon natatakot sa bus?
Ayun, ayun, takbo. Ayan. <laughs> Takbo.
Natatakot nga sila, no? So, paano magbabayad ka ngayon, Kuya Jaden?
Apo.
Magkano yung babayaran?
299.
299. May 99 pa, no?
Ano po?
Ito, magkano to, kuya?
200 po.
Ito.
100 po.
Ito.
100.
Ito.
1,000.
1,000.
Ah,
Kung bibigyan kitang perang malaki, anong gagawin mo?
ipunin ko po.
Iipunin mo?
Opo.
Ah. Kumari, bibigyan ka nito, iipunin mo.
Opo.
Iipunin mo, hindi mo ibibigay doon sa stepmother?
Opo.
Ba't hindi mo ba ibibigay sa stepmother mo?
Bibiling ko po yan ng anong kapatid ko sa notebook dahil may notebook po siya.
Ah, o sige, tignan na lang natin bukas, baka may kumuha na.
Opo.
Okay, sige, tatabi na lang muna natin. Okay, magbayad ka muna, tapos mag-usap tayo ulit bukas na. Ingat ka ha. Okay, pagbutihan mo ha.
Apa. Thank you po.
Welcome, kuya. Oh, ano yung kanin, Kuya August? Bye. Ingat. Takbo siya. Yan.
Pero yung wallet na ito.
Ano, kumusta yung ano, Kuya Jaden, di ba? Kumusta yung pasok ngayon?
Okay lang naman po.
Okay, siya pala yung ate mo. Okay lang, bigyan ko kayong mic. Okay, mic ito. Okay, pangalan ng ate mo?
Jaylin po.
Jaylin.
Apo.
Ilan taon ka na, Jaylin?
13 years old po.
Ah, 3 taon pala yung ano nyo. Okay, di ba 10 ka na, Jaden?
Apo.
Okay, kumusta kayo, ate?
Okay lang naman po. Minsan may problema rin po.
Mm. Gusto kong malaman, Ate Jaylin, kumusta kayo sa bahay?
Okay lang naman po.
Mm.
Minsan po may ganyan problema para po sa kakainin namin. Kaya po pumupunta po kami dito para po makakain po kami.
Mm. Okay. Ilan pala kayo magkakapatid, Ate Jaylin?
Tatlo po. Ako po panganay, pangalawa, tas may bunso pa po kami.
Mm. Yung bunso, ilan taon na yung bunso?
Ano po, 6 po.
6. Okay, gusto kong malaman pala, nasaan si mama at papa?
Yung papa ko po tatrabaho po siya doon po sa may bypass po, po siya nagta-traffic po. Yung mama ko nag-asawa na po siya ng iba, di na po kami binalikan.
Mm.
Kaya po yun, ganito na po yung buhay namin. Di na po namin kaya kasi po mahirap din po manghingi sa ibang tao. Kasi po, minsan po yung iba, bibigyan po ng pera, tas papasama po, tas kukunin po kami. Kaya po nag-iingat na lang po kami.
Mm. Ibig palang sabihin, yung mama niyo hindi niyo nakasama?
Hindi na po, matagal na po.
Gano'n nakatagal?
10 years na po or lagpas na po ng 10 years kasi baka po 3 years old po ako nun, naghiwalay na po sila.
Mm. Mm.
Tapos baby pa po siya, ako po nag-alaga sa kanya.
Okay. Paano niyo natutunan palang manghingi ng pera dito?
Eh kasi po, ano po nun, naawa po ako sa may papa ko po, kaya nanghingi na lang po ako ng tulong sa ibang tao po.
Mm.
Para po ano, di po kami, kaysa daw po kasi kami magnakaw, kasi yung pag magnanakaw, makukulong ka po sa pulis. Tapos po ay natatakot din po kami.
Mm. Oh.
Kahit po minsan po nanghihingi kami ng pera, baka po kasi matsyempuhan po namin yung nangunguha ng bata, kunin na lang po kami bigla.
Mm.
Kasi po pag nakuha kami, di na po namin maaabot yung pangarap namin sa buhay po.
Yeah. Ano ba yung pangarap mo, ate?
Pangarap ko po makapagtapos po ako ng pag-aaral, tas matulungan ko po yung mama ko at saka papa ko kahit iniwan na po kami ng mama ko po, tutulungan ko pa rin po siya.
Mm. Okay. Kung mapapanood ng mama mo to, ano yung gusto mong sabihin sa mama mo?
Sabihin ko, Ma, magbago ka na, tas balikan mo si papa kung gusto mo. Kasi gusto ko nang magbalikan kayong dalawa kasi masaya, masaya tayo pag happy family, pag kompleto.
Mm. Mm.
Kaya yun po, di bali na lang pong bumalik si mama, okay lang naman po, nakakain naman po kami ng maayos. Minsan, 2 araw po kami hindi kumakain or isang araw po, tinitiis na lang po namin.
Minsan, hindi pala kayo nakakakain ng 2 araw?
Opo.
Ba't, ano?
Tapos,
Wala doon si papa niyo, ganon?
Wala po. Minsan po kasi wala po siyang nagiging pera po sa araw-araw po namin. Yung sinusweldo niya, sakto lang po sa pagkain.
Hmm.
Kaya minsan pag may mga babayaran po kami sa school, pupunta na lang po kami dito para manghingi ng tulong makapagbayad kami sa mga kailangan sa school.
Ah. Hmm.
Yung ang dati nga po, di po kami makapag-aral kasi wala po kami pangpakuha ng card ko po nun sa Pampanga.
Oo.
Eh, naisipan ko po manghingi ng tulong sa ano po, sa mayor tas sa kapitan po. Pinahiram naman po kami ng motor ng ano po, barangay.
Hmm.
Tas yun po, nakuha po namin. Tas sakto po walang pambili ng gamit si Papa.
Hmm.
Pumunta po kami ng Baliwag. Yung eto po, tas yung uniform ko po na to, ano. Tas meron pa po ko uniform doon.
Hmm.
Kami lang po bumili, tas yung mga gamit namin sa school, mga notebook, tas lapis po.
Oo. Pwedeng kwento mo sa amin gaano kahirap yung buhay niyo doon?
Mahirap po.
Hmm.
Wala po kaming kuryente, wala rin pong tubig. Pag minsan walang pera si Papa ko po, bumibili lang po kami ng kandila or katol. Pag walang pera naman po si Papa, sa labas po kami natutulog kahit po pinag-aanuhan na lang po kami dun sa mga tita ko po.
Hmm.
Parang pinagtatawanan po kami or depende na lang po kung naaawa po sila sa amin. Kasi po pag naaawa po sila sa amin, tutulungan po nila kami.
Hmm.
Wala nga lang po kami mahingan dun ng kahit ilaw man lang po, kahit tubig.
Hmm.
Mag-iigib po kami, may bayad pa po 5 piso. Yung 5 piso po, isang timba lang po yun.
Hmm. Wait lang, matanong ko lang. Yung pinagtatawanan kayo, ano yun? Ba't kayo pinagtatawanan?
Kasi po, ganun po yung buhay namin.
Hmm.
Kahit ganun naman po yung buhay namin.
Okey.
Baka nga po paglaki po namin, matupad po namin mga pangarap po namin sa buhay. Tas kahit ganun po ginagawa nila, tutulungan pa rin po namin.
Hmm. Yung tumatawa sa inyo?
Opo.